Sila guys. Ito yung isa oh. Ayan. <laughs> Giniginaw pa guys. Oh. Nakaabang na dito sa tulay sila guys. Yung iba, ayan. Good morning mga guys. Dito tayo ngayon sa ating maliit na farm para bisitahin yung mga alaga nating manok at saka baboy na bagong dating. Ayan, oh. So ito yung mga ano natin guys, yung alaga nating manok. Ayan oh, naghihintay na sila guys. Ayan oh. Ayan na sila guys. Ito yung isa oh. Ayan. <laughs> Giniginaw pa guys. Oh. Nakaabang na dito sa tulay sila guys. Yung iba, ayan. Ayan guys, oh, nakapaligid na sa akin guys. Yung iba andun. Ayan. Yung sa kabila yung iba guys. So andun nakalagay yung ano natin, biik. Ayan guys, oh. Ispa natin andyan. Ayan. So, bisitahin lang natin guys kung may pagkain pa ba sila o wala. Dadalhan natin bukas. Yung isa sa tii, nasa paahan ko yan, oh. Maganda dito guys kasi patag yung dito sa baba, yung sa taas bukid, ayan oh. So di masyado matamaan ng ano, yung masamang hangin yung mga manok natin. Safe sila sa mga sakit guys. May ilog, ayan. May tulay tayo na kahoy. Ito po, ayan, dito tayo dumadaan kapag bumabaha guys. Ayan. Ganito lang kasimple yung buhay natin dito guys, no? Sa probinsya, mga ka-farmers. Ayan, oh. Yung manok natin, hindi ano guys, oh. So, okay sila guys. Oh. Ito, oh. Yung ganun ko, oh. Kita mo? Ha, oh. Ikaw na. So, ganito lang guys yung ginagawa ko, no, every morning. Dito ako sa baba. Pagkatapos, doon naman sa tindahan, magbenta ng feeds. Ayan, oh, ganda yung ilog natin guys, oh. Kasing ganda ng ano, gising ko sa umagang ito. <laughs> Ang sarap ng gising ko guys kasi maaga ako nakatulog. Ayan.
Ganda ng ilog natin guys. Ayan oh. Super lamig ng tubig dito. Ayan mga guys. So naway di kayo magsawa na magsuporta ng ating munting vlog. At shout out sa lahat ng mga followers natin. God bless sa inyong lahat. At sa lahat ng mga solid supporters natin dyan, shout out at pa-share ng ating video guys. Kung nagustuhan nyo yung vlog natin sa umagang ito, huwag kalimutan mag-like at mag-share para ma-update kayo kapag may bago na naman tayong upload na video. So ganito lang yung ginagawa ko guys. Pagkagising ko sa umaga, pumupunta ako dito sa ilog. Ayan oh. So yung kubo na, ayan yung kubo ng mga manok natin guys. At saka yung baboy. Andyan naman yung mga fish pond natin. Ayan, papunta doon. So September, aanihin natin yan kung may laman ba yung fish pond natin guys. So maraming salamat guys. Naway pagpalain kayong lahat sa umagang ito. God bless. Shout out din sa lahat ng mga kapatid natin dyan, mga igsoon. Maraming salamat po sa Diyos. Pa-subscribe na lang sa ating YouTube channel at sa pa-follow sa ating Facebook account, Jojo Ipal. Ayan. So, maraming salamat guys. To God be the glory. Share the love.